Hindi rin na yata, simpleng ano na eh.
Oh, parang marami nang kita.
Ah, uh, so, samahan niyo ako mga guys para update naman kami sa mga about mga tungkol sa mga tools dito na pwede natin maabil sa inyo mga customer. So, let's go.
Yon.
So, umpisa tayo dito sa mga tools, no?
Oh.
Ito, number one natin mga ano. So, magkano one fifty mga presyo dito sa mga mababang mga ano, no? Sa mga tools natin. Ito, hawakan natin. May guantes si Tony Vlog.
Oh, yun oh, nagguantes na talaga, no?
Yan. Ito, mga truck. Magkano? Isang set? Isang piraso magkano? Oh, yun, isang one fifty, uh, two fifty daw ito mga guys. Sa mga oh, Tony Vlog.
Tony Vlog, Tony Vlog.
Good morning po. Shout out, boss. Ah, Valenzuela from Valenzuela. Ah, Valenzuela.
Valenzuela po kayo. Mm-hmm. Taga Valenzuela, guys, oh.
two fifty.
Valenzuela rin ako, sir. Taga Valenzuela rin ako. Ah.
Mga tools, no? Yan.
Oh. Wala, thank you po.
Oh, yung mga heavy duty na mga truck, yung mga ano.
Thank you daw, Tony Vlog.
Pares lang din to, no? Mas malaki to. Mas malaki two fifty, mas malaki rin to.
Magkano, magkano?
Oh, yun, three hundred.
Ah, depende.
So, depende mga ori at malaki nito mga guys. So, madepende sa laki.
Depende pala sa laki.
Yung tinatawag palit-palitan.
So, may three hundred, may two fifty.
So, siyempre, dadapo muna tayo dito sa mga construction. Ito mga talim, boss, magkano to mga magkano? three fifty, three fifty ba? Oh, yan, sa mga about. Siyempre, dapo na tayo dito sa ano, mga
Grass cutter.
grass cutter, guys. Oh, di battery na. Chargeable na rin na ano. Oh, yun. So, mga magkano yung grass cutter, boss?
Magkano? one seven.
one thousand seven hundred sa mga guys, sa mga ano.
Oh. Kasama na yung bala.
Siyempre, tama na bala.
Ah, isang set na. So, one seven.
So, so, ano ka? Oh, boss, sige, pasok, boss. Uh, cut mo na, cut.
Cut, cut mo na.
Impact ring ba yun? Tawag yun? Impact ring?
Hmm.
Impact ring?
Impact drill.
Impact ring. So, impact, impact drill.
Oh, impact drill.
<laughs> Impact drill. Imp
Play ko. Ay, sorry po.
Ay, Ray. So, ano tawag yung ano tawag yun? Chipping gun, no? Chipping gun. So, magkano presyo ito, madam? Ay, hit. Ay, air gun. Air gun pala ito, mga guys. So, air, air gun pala ito, mga guys.
Pen gun, pen gun.
Ha?
Pen gun.
Pinggan?
Oh.
Tinggan nga.
Teng.
Oh, tinggan.
Ano ba talaga?
Yung basta pang ano to, pang botas, may bala tayo to, to.
Mamay, mamali-mali pa tayo. Pwede dito ba? So ito ba?
Yan, nail gun.
Nail gun? O nail gun. So magkano ang packet ito?
So, nail gun siya.
Nail gun guys. So magkano ang presyo nito? eight hundred? eight hundred to ito mga tools, mga ganito. So may bala na to, mga ginagamit sa mga tubero to. Ginagamit sa mga tubero na to. Ha? Tubero? Hindi, yung ano, yung alam mo, nag oo, oh, binabaril na siya. For example, alam mo, ceiling. So, may tubo tayong ano, kasi tubero din ako eh. Joke lang. Hindi, itong binabaril talaga to. Ayan, for example, ganon. Kasi may mga fittings yun eh, sa mga elbow. So, for example, yung elbow natin, ay yung tubo natin, na, na hindi tayo pwede na pupukpok. Ito nang gagamitin natin. Ito nang gagamitin, hindi na tayo kailangan concrete nail. Ito po yung ginagamit natin. Dati, concrete manual. Ngayon, high-tech na tayo. Mayroon tayong baril. Oh, may bala na tayo. Yan, katulad nito. So, ang presyo nito, ang presyo nito, eight hundred.
Magkano, magkano?
eight hundred. Yan. Dito na kay Boss John. Mura. Yan, dito.
Oh, so eight hundred. Ano pa, ano pa, ano pa?
O, yan. So, mayroon pa tayong mali maliban tayo mga guys. So, mayroon pa tayo rito mga maliban dito, mga portable na DeWalt. Alam mo na mga presyo ng DeWalt, mga presyo.
Oh, DeWalt. DeWalt.
So, magkano ang presyo ito, madam? Magkano ang presyo nito? <laughs> Tao na tao. Aga, walang tindero kasi. Bibigyan ko ng minimum boss natin eh.
Magkano, magkano?
Magkano ito, madam? Magkano? Ito. one thousand five hundred. So, nakikilala, naka, ano siya guys, oh?
DeWalt.
Naka-okit ko siya, DeWalt na to.
DeWalt.
So, one thousand five hundred. Dito ka.
Oh.
So, dito sa ibang market mga guys, hindi lang one thousand five hundred. Dito kay Boss John, one thousand five hundred, negotiable pa. Kung lalo napapanood kay Khobuntin, ah, kung Khobuntin Vlog, at Tony Vlog.
Okay. Saka Tony Vlog, no?
Oh, may discount ka kagad.
Yes.
Oh, yan, sa mga ano.
So, yan. Ano pa, ano pa?
So, may lalagyan tayo, may lalagyan tayo guys. So, may mga lalagyan tayo, yan, may lalagyanan tayo.
May lalagyan siya, may lalagyan, no? Yan, may lagayan pala.
So, one thousand five hundred, negotiable pa. Pag napanood mo yung video ko, oh, ngayon, pag bumili ka rito, dali yung pangalan ko at saka pangalan ni Tony Vlog at saka Khobuntin Vlog.
Oo, pag napanood yung ano, no? Oo. Yun. May discount kagad.
So, may discount kagad. So, ito, maliban pa rito mga guys. So, mayroon tayong, ano, batina tayo. So, mayroon tayong, madam, magkano ang presyo nito? Boss John, magkano? Yung mga guys, oh, sandali lang. Mayroon tayong customer, nakabili ng Makita.
Hmm. Yun, isang ano, no? Set.
O, Makita na, ano, ah, portable din, ganito. O, binili niya, oh.
Okay.
O, siguro napapanood sa vlog natin kasi bumili sa atin, eh.
Magkano kaya yun, no? Oo, napanood yan, napapanood yan.
<laughs> Yan. O, shout out kay Kuya. Madam, magkano ito presyo? Boss John, magkano presyo nito? one four, one thousand four hundred, negotiable pa ang price pa mga guys.
one four.
Oo.
Makita yan.
Makita, hindi.
Mayroon pa tayong barina dito, ba, grinder. Ang grinder natin, magkano? one thousand.
one thousand ba sa ano, grinder.
Negotiable lahat. So, mayroon natin makita dito mga guys, sa mga ano natin. Uh, eh, makita. Naka, ano rin siya. Trailer, ano, pang, ano ng, ano, kahoy, no?
Oo.
Magkano presyo nito? Takto na. one thousand five hundred, tao lang tao. Tingnan mo.
Okay.
Kaya hindi natin masa... Oh, so, mayroon tayo ng portable dito, mga welding portable.
Oo.
Honda, ang tatak natin, Honda. Oo. So, ganun. So, mayroon tayong Honda, guys. So, brand natin ng uh, portable na welding Honda.
Oo.
Hindi lang Honda motor, ha.
Oo.
Dito sa mga motor pang welding, mayroon natang tatak. So, so ang amperes nito, two hundred twenty amperes mga guys. Na pwede pang nipis lang. No, huwag masyado makapal na welding kasi medyo masisira lang. Oh, alright. Kasi mayroon tayo dito ano, katulad dito mga ano doon, Kawasaki.
Heat gun.
Ha? Heat gun. Eh, yung heat gun guys, ang trabaho nito, for example, may plastic tayo ng lulusawin, no? P V C. P V C, sa mga, for example, sa mga ginagamit ng mga tubero to. Tama ba? Khobuntin Vlog. Khobuntin. Ito kasi mga P V C pwede ito. Ano? Ayun, sa baka panginit, pangkinang rin. So, ang presyo nito, boss, one thousand five hundred. Pag napanood sa video namin tatlo, negotiable pa. Ayan. Siguro may bigyan nito, last price. one four. Isang daan lang discount, pwede na yon. <laughs> Oo. Oo, malaki na yon. Pampamasahe rin yung isang daan na yon. O, diba? Dito na. Total, mag-ikot-ikot naman din kayo sa Carmen Planas. Dito na. Oh, digital nga daw pala to. Ay, oo, tama. Dito. Ito.
Ah, digital siya ah.
Yan. Hindi lang siya mayroon lang dito mga guys. Marami pa tayo mga ano. Kung naman mga tools natin. Hindi kasi tayo ng salesman eh.
Impact drill.
Magkano po ang presyo nito? one thousand eight hundred ang presyo nito. May ano natin, ang branch natin.
Makita.
Oh, makita na rin. So ang kaya nito, four wheels. Oh, four wheels na rin na ito mga guys. Oh, napakaganda. Murang-mura lang. Yan. Oh. Ito mayroon guys, mayroon ka. Boss, mayroon ka dito ang kinaganda rito.
Yan ang pinakamalupit dyan.
Ang pinakalupit nito eh. Alala mo ba yung unang video natin?
Oo.
Ito, ang kinaganda nito, kung may puno ka na puputulin sa kapitbahay mo o bahay mo.
Oo. Oo.
O, di ba? Ang gagawin mo, siyempre hindi ka basta-basta puputol ng puno na wala kang authorized.
Gamitin mo na yan. Pe oh, sa, sa D N R.
Pwede ka din na, ano?
Oh.
Pwede ka sa barangay, kumuha ka ng permit sa barangay, ha?
Permit. Oh.
Basta malaki na yung puno ng kahoy, puputulin mo.
Puputulin mo.
Hindi ka basta-basta putol ka ng putol, porket na yung puno mo, wala kang authorized ang puputol. Magagalit ang D N R sa'yo niyan.
Tama, tama, tama.
O, yan. So, ang presyo nito, magkano, boss?
Oh, four thousand five hundred.
four five.
Nahirapan na, <laughs> hirap na magtrabaho eh. Okay lang yung cameraman. Okay lang.
Mabigat na kaya?
Oh. Oh, so four thousand four hundred yung mga, sa mga ganitong equipment natin, no?
<laughs> Okay. Sige.
Pamputol ng puno. Ayan. Ayan, gasolina to guys.
So, yan ha, four five.
four five. Ayan. Balik-balikan natin si Boss John dito sa mga about mga tools niya dito. So ano pang inaantay ng mga guys? So mga murang presyo ikumpara sa ibang marketa.
Okay.
Dito na. Dito na sa tindahan ni Boss John.
Dito na. Oh. Oh.
Marami kang pagpipilian sa mga iba't ibang, hindi lang makita ang pwede makikita mga tools dito. Basta kung bago ka lang subscriber dito ng vlog, paki-subscribe, like, comment, share, paki-pindot mo na ng bell button para updated ka sa mga video ng mga latest natin sa mga burautan dito sa Carmen Planas. Ano pang ina?
Yen.
So, isama mo naman si Khobuntin Vlog. Kung sinama mo si Tony Vlog sa paglakbay, kung saan kayo napupunta, isama mo si Khobuntin Vlog at si Tony Vlog. So, ano pa let's go!
Yes, tama, tama, tama.